Jeffrey, saan mo nakuha ito?
Kay Aling Cora po.
Buti nagpautang.
Pinapasabi nga po pala na bayaran na raw po natin yung utang natin.
Sige, kapag nakasingil na ako ng umorder ng mga longganisa.
Pero di po ba hindi pa kayo nakakagawa? Hayaan niyo po. Tutulungan ko po kayo. Ako na pong gagawa. Tutuparin ko po yung promise ko kay tatay.
Jeffrey, tandaan mo yung sinabi ko, ha? Jeffrey, ikaw na muna ang magiging haligi ng tahanan, ha? Ikaw magiging katuwang ng nanay mo, tsaka ng mga kapatid mo. Alagaan mo sila mabuti, naiintindihan mo, ha?
Opo, Tay.
Pwede ba? O, huwag natin pag-usapan yung wala dito. Sige na, kumain na kayo.
Hazel! Hazel, ito na yung mga gamot nyo.
Oh, tama-tama pala, andiyan ka na eh.
Binilang kita ng paborito mong kebab.
Wow!
Para ganahan ka kumain, para mabusog si baby.
Ang thoughtful naman ng asawa ko.
Sa susunod na sweldo na lang ako magpapadala ng pera sa Pinas.
Manuel, kung magpapadala ka pa sa Pilipinas, ano na lang matitira sa sweldo mo? Diba may utang ka pang binabayaran? Ano na lang din ang matitira sa amin ni baby? Kailangan din namin ng tulong mo.
Ah,
Bakit?
yung baby sumipa. Oh, dali, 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 tingnan mo. Dito. Ayan na. Oh, di ba?
<laughs> Lakas!
Parang gumagapang dito.
<laughs> Oo, ang likot. Hi, baby! Si Daddy to.
Huwag masyadong malikot, anak.
Oo nga.
<laughs>